Ang mga dayatom ay mga mikroorganismong naninirahan sa tubig. May iba't ibang hugis ang mga ito. May pabilog, korteng buwan at parang bangka. Ang panlabas na talukap ng mga dayatom ay binubuo ng nanganganinag na salamin na may masalimuot na disenyo. Ang mga dayatom ay iginugrupo sa pamamagitan ng pag-oobserba ng kanilang hugis at disenyo ng salamin na talukap. Ang iba't ibang uri ng mga dayatom ay may kakayahang manirahan sa iba't ibang kapaligiran. Kapag nagbago ang kapaligiran, ibang uri ng dayatom ang maaaring maninirahan dito. Kaya ang kalidad ng tubig ay malalaman sa pamamagitan ng pag-obserba ng mga dayatom na nasa tubig. Ngayon, pumunta tayo sa ilog at mangolekta ng mga dayatom. Dito, umaagos ang ilog sa isang pamahayang lugar. Una, mangongolekta tayo ng malaking bato na may patag na ibabaw mula sa ilalim ng ilog. Pansinin ang bato na may manipis na bagay na kulay tsokolate sa ibabaw. Ito ay nagpapakita ng kasaganaan ng mga dayatom. Ilalagay ang bato sa isang plastik na bandeha. Gamit ang isang sipilyo, kukuskusin at aalisin ang manipis na bagay na kulay tsokolate mula sa bato. Mulit-muli gamit ang pipeta, papatakan ng tubig ang bato. Para makakolekta ng dayatom, kukuskusin lamang ang bahagi ng bato na nakaharap sa tubig. Gamit ang pipeta, patakan ng tubig ang bato para ito ay mahugasan. Ang mga dayatom ay nasa kulay tsokolateng tubig na nakakolekta sa ilalim ng plastik na bandeha.
Ngayon, tingnan natin ang mga diatom na nakolekta sa ilalim ng mikroskopyo. Ito ay mga buhay na diatom. Ang ibang uri ng diatom ay may kakayahang gumalaw, ngunit may iba ring hindi nakakagalaw. Ang paggalaw ng mga diatom ay bukod tangi kung ikukumpara sa ibang mikroorganismo. Mula sa loob papunta sa labas ng kanilang mga talukap, naglalabas ang mga diatom ng mauhog na malahiblang bahay na nagbibigay sa kanila ng kakayahang makagalaw ng madulas sa ibabaw ng mga bato at buhangin. Kahit ang mga diatom ay kabilang sa mga organismong nasasagawa ng photosynthesis, mayroon silang dilaw na pigmento sa kanilang chloroplast. Ito ang dahilan kung bakit hindi sila katulad ng ibang mga organismong nagsasagawa ng photosynthesis na kulay berde. Gumagawa ng maraming produkto ng photosynthesis ang mga diatom. Sa katunayan, ang mga diatom ay nag-aambag ng 20 hanggang 25% sa kabuuan produkto ng photosynthesis ng mundo. Paglalagom, ang mga diatom ay gumaganap ng mahalagang parte sa photosynthesis sa mundo. Upang malaman kung paano nakita ang mga siyentipiko ang kayarian ng salamin ng talukap ng mga magagandang mikroorganismong ito, panoorin ang pangalawang bahagi.